Hi guys! Nandito na naman po tayo sa market every day. Nakakapagod pero hindi nakakasawa. <laughs> Ganito kasiksikan dito sa market ngayon, lalo na't malapit na yung Chinese New Year, guys. Namimili sila ng mga panghalo nila sa ano nila. Yung kagaya nito, oh, guys. Panghalo sa mga lulutuin nila. May mga nuts sila, may mga sweets, yan. Candy. Ito yung mga flowers nila. Diba, ang dami. Mga pang-decor. Chinese decor. Yung mga lucky panty. Mga kulay red na panty. <laughs> Joke. <laughs> Lucky panty ah. May ganun ba yun? Lalaki ng mga grapes oh. Kaya yung gulay ko mamaya. Winter melon. And papasok na po tayo dito sa loob ng market, guys. Ang dami nila mga pang-decor, guys. Oh. Chinese decoration. Bakit talagang red na panty yung uso ngayon? <laughs> Joke. Uso. Sana all may uso. Bibili pala tayo ng sauce para sa bibilhin ng pig leg. Saan ba makakabili dito? Kami nila paminta. Yan yung panghalo natin sa ating pork leg. Dito lang ako binigyan ng plastic. $6 yan, guys. Panghalo ko sa pork leg. Dito na yung $5 na yan. Malaki. Yung liwit. Liwit is life. Wala, laki naman yan. $3. Hindi ko alam kung ano yun. <laughs> $3 yat kan? Hindi. Shrimp and flower. Magkano kaya yung shrimp? Shrimp yung bibilhin natin.
Napakamahal. Masarap din ang
喂，嚟嚟嚟，不夠黃嚟啦喂！
Wow, 189 lang.
48，48，48嚟啦喂，48。
Wow,
100蚊食咗我100，100蚊蟹啦，100啦，攞去100啦，買蟹啦，買下60食咩靚仔？
Sobrang laki ng suka. <laughs> Wow! 30. Liit. Masarap na guys. Kailangan liit mo. Mura yung isda niya. Ay, $30 one. $30. Ay, pagong. Hello. Mga pagong na pangsabaw, guys. Wow. Ibang klase na pagong. Tingnan natin yung ahas. Kulay dilaw yung hikaw nila. $32. Ang lalaki na talaga ng mga ahas. Grabe. Sobrang laki, guys.
攞去100，100攞去100，100全部100啦，100啦。
Sarap. Hi there!
嗰啲。
Ito dia.
100蚊攞晒嚟就100啦，100蚊啦，食咗100啦，100啦，100食咗佢啦。
Bili tayo nito guys. Hello! Ang haba ng kagat. Nangangagat to eh. Last time kinagat ako.
阿偉，呢一手冇啦嘛，冇啦嘛。
Bili tayo. Red can. Yung dinampot ko nung nahulog. Nahulog, kinagat ako. Nangangagat pala yan.
阿文陣間喺埋邊兜嗱得鏟中間兜兜黑
大魚貝38啦，100蚊
Te. Mahal siguro nito. $68, baka marami yan.
姐姐，70。
70? Okay.
100蚊攞晒，
咦，大頭蝦嚟㗎。
攞晒佢。
喂，花甲王好靚啊！
Thank you.
全部攞晒佢，100蚊。
嚟啦喂，嚟啦喂！
$70.
嚟啦喂！
70.
喂，花甲王好靚啊，買買好靚花甲王嚟啦喂！喂，石斑啊，喂，大大條58，喂，又大又靚，買買又大又靚買買啊！
38。
喂，老虎斑海斑嚟啦喂，送馬嚟啦喂！
Tinatakpan kasi tumatalon. Mayroon na tayong shrimp, guys. Bili na tayo ng ibang pagkain. Ano, 68 din to. Ay! Ay! Pangyaw! Drop! Tumalon!
先生最中意嘅。
Sabi yung mga shrimp nila tumatalon.
Nandito yung agamot mo.
Nandyan? Tikoy. Parang mukhang masarap ano. Ito meron din isda. Ano yun? Parang tikoy din. <laughs> Kina-fry din yun guys. Dahil Chinese New Year sa ano, 29, 30, 31. Oh, ano. Oh, 30, 31, 29, 30, 31 talaga.
Yan, masarap yan. Bili ako ng lotus roots mamaya. Yan ang ihalo ko sa ano, sa paa ng baboy. Lotus roots. Yung maputik siya pero ano, masarap. Doon ako bibili sa kabila kasi mas mura doon. Tingnan niyo yung ano nila dito, labong. Yung tsura ng labong. Diba? Lotus roots ang bilhin natin, guys. Lotus roots. Pili tayo ng maganda. Baliin natin. Ay, ang lakas. Parang hindi kaya kayang baliin, ah. See? Okay. Ay, tingnan natin. Ihalo natin sa baboy. $10 lang yung bell pepper dito, guys. 10. Laki na, $10 lang. Eh?
冇啦，有賣啊！
Wait. Ayaw.
都費事拎，費事知道啊嘛，係嘛？
<laughs>
我未煲㗎，禮拜六先煲啊。
Thank you. $10. Ay, sorry.
直接食，有得咁好嘢我哋。
$10 lang, guys. Ang dami ng bawang. Alam, bibili pala ako ng ano dito. Magkano yat kan? $6 yat kan? Bili tayo ng radish. Gagawa kami ng ano, radish cake, guys. Radish cake. Hindi ko alam kung saan maganda. Lalaki ng mga ano dito, rabanos. Rabanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang, pipino. Piliin ko daw yung mabigat. <laughs> Yung mabigat. Ito mabigat.
唔使袋㗎啦，唔使袋。24啊！你俾我，我自己度。
Yung can, hindi dapat maliit lang. Tapon tatlo. Tatlo.
5 kaki. Tingnan ko nga. May maliit din na rapanos guys. Hindi ko nakita. Dami mga ano, kulay-kulay na hindi mo akalain nag-e-excess go. Pangyaw! Parang pangit ah. Yung kan pang... <laughs> Yung kan. Tatagal na tayo dito sa Rapanos ah. 8 lang daw. What? $8. Hindi wow. $8. Dito tayo sa mga may mga balls, balls, mga balls, balls, balls. Mga balls. Maraming balls. Balls, balls. Ganda ng mais nila oh. Dito tayo kay ate. Bait sa akin. Dito tayo dito guys. Winter melon. Ganito yung tsura ng winter melon nila. Yung sabaw natin guys, winter melon guys. Ito, ganito yung kalaki. Haluan natin ng pork. Ito. Kahit hirap na hirap naka-video pa rin ako eh. <laughs> Sorry naman. Okay, ito. Oh, $10. Thank you.
攞嚟啊哥，唔使咁多啊，半斤啊。
Ha? Langgot-langgot guys, oh, yung nasa puno ng ano, inuulam yan dito sa Hong Kong. Sarap niyan. Special yan sa kanila. Paghalo sa mga pork. Langgot-langgot. Yung parang, ano, iba yung tawag sa atin eh. Mata ng matatanda. <laughs> Joke. Ito yung hinahalo sa, ano, sa paa ng baboy. Yan, dapat pag Chinese New Year ay mayroon ka nito sa table niyo. Kasi lucky yan. Lucky fruits. Lucky fruits!
Ito yung sabaw ko, guys. Watermelon. Thank you sa nanonood ng aking video. Alam ko may nanonood ng aking vlog. Kahit hindi man ako nagpapakita. Thank you so much. Sobrang na-appreciate ko po yan. Sana mag-comment po kayo. <laughs> Sana mag-comment naman po kayo. Mura yung mga prutas dito, guys. Oh. Prutas na masarap. Yung mga lucky fruits ng mga Chinese. Nakabalot sa mga ano, sa mga red something. Pistachio.
有乜嘢？
Diba, ang dami ng mga paninda. Lumipat na pala sila dito. Ang ganda ng ano nila, guys. Ganda ng orchids nila. Bibili tayo ng ano, guys. Ito, titignan natin. Paa ng baboy. Tinitingnan ako ng Chinese. Kasi isip niya. Tambak pa yung isda nila. Ayan. Kinakatay na nila. Yan guys, nakabili na tayo ng paa ng baboy, $60. Yung 60. Pag sa piso, magkano kaya yun? <laughs> Joke. 60 times 7.4. Ayan, lumipat pala sila dito. Ganda ng mga flower. Ganda ng mga Chinese. Tapos na akong namili, guys. Ang bigat ng dala ko. Thank you so much for watching. End ko na yung video kong napakahaba. <laughs> Thank you, thank you. May frozen product pala doon ng frozen. Bye, guys!